So yun, magandang umaga. So bali mamimingwit ulit tayo. Mamimingwit lang tayo muna lagi. Wala kasing panain. Sobrang hina. Yung tito ko lang yung lumusong kagabi. Siya lang yung namana. Kaunti lang yung huli. Sobrang madalang talaga. So bali yung iba kong kasamahan nandun na. Pero may kasama pa ako sa ayun. Papunta na rin dun. Madami siyang huli kahapon. Sana makadabi din tayo mamaya. Papunta naman tayo ng Biri. Doon naman tayo. Doon tayo magsisimula. Paano papunta dito? Malakas kasi, kasi yung agos na papunta dito. Sana swerte na naman. Dito nung araw, oh, ay ang bato na yan, may sinabugan dyan ng dinamita. Ito yung lugar na critical area kapag ka masama yung panahon. Malakas yung hangin. Ay nakakatakutan to ng mga ano dito dumadaan. Lalong-lalo na yun doon, oh. May nilulusutan doon. Malayo pa spot natin, doon pa. At sa dulo na yun doon. Pero doon tayo banda. Yan. Doon yung spot natin.
Makapal yung ulap ngayon, makulimlim. Ito yung pinaka-critical area dito na daanan. Kapag ka malakas yung agos tapos may hangin. Yan, lulusot lang dito sa gitna ng dalawang bato. Kaya lang yung nilulusutan. Pagitan ng dalawang bato. Kaya na, umulan na. Yung bato sa tuktok, nakikita yung bato sa tuktok na yan, nakapatong lang yan. Pag dito ka sa kabila, akala mo malalaglag. Pag doon ka naman sa kabila, parang malalaglag din sa kabila. Unang hulog natin. Sibad agad. Kalalaglag ko lang. Nandito na ako muli sa spot na pinuntahan ko kahapon. Diyan sa tapat ng biri, eh, ng biri. Ako pa lang yun nandito. Yung iba kong kasamahan nandun pa. Kahuhulog ko pa lang, kinagat agad. Ayan na. Mumuti na. Ay, tagkarit. Tatlo. Ano? Tsamba. Ang lalaki na tagkarit oh. Pagkalapag lang ng pagkalapag ng pamain natin. Kumagat agad. Tigas.
Ayaw na matanggal. Yari na. Ayaw na matanggal ang isa. Isa ito sa mga paborito ng mga bumibili ng pangulam. Mga ganitong uri ng isda. Masarap kasi yung ano nito. Masarap yung laman. Manamis-namis kapag sariwang-sariwa pa. Yari na. Hindi natanggal. Trigger ko siguro. Yung kumagat. Ayan na. Namuti na. Ay, ganun uli. Tagkarit, dalawa. No? Malaking tagkarit. Malaki yung isa. Ito, mahuhuli mo lang ito sa ano, sa buhanginan. Buhanginan yung ilalim. Wala ito sa batuhan. Mga ganitong uri ng isda. Buhanginan yung nadaan natin. Ito pamain ko, ipon. Bali, yung kilo nito, three hundred fifty sa pamain natin. Pero yung pinabila ko lang, kalahati lang. Madami na yung kalahati. Pangatlong hulog. Malalim. Parang trigger fish yata. Ay, buka. Hindi tayo nagkamali. Pakol. Ihawin na naman. Lumubo na. Pambihira.
Ayaw na matanggal. Talaga naman. Trigger fish na naman siguro. Ha. Dalawa, trigger fish sa kakatambak. Ha. Ihawin na naman. Tatlo na. Ihawin natin. Ah. Tatlo na. Yung pugot. Ito kanina oh. Hindi ko na ito binidyohan. Pagka ano, kinagat ng malaking isda oh, yun oh. Tinakbo yung ano natin, line natin. Kala ko kung ano lang yung sumibad, eh, yan pala, kinagat. Binitawan. Daming nanunulingan dito, mga taga-biri. Kabilaan. Nagkalat. Dalawa. Grabe ang daming ano dito, bangkang dito dito sa biri. Ayaw kumagat ng tulingan. Ay, di naman. Ang lalaki ng pamain natin na hipon, pero yung kumakagat maliliit.
Another, dalawang katambak. Okay. Pinulupulupot ng isda. Yung nylon. Yun, tatlo. Dalawang manitis. Isang katambak. Huli yung tulingan sa tapsay. Tayo din, may siba din.
Malayo, lalim. Pakol pala. Ihawin uli. Apat na piraso na ihawin natin. Yun, another. Dalawa na naman. Dalawang katambak. Grabe, ang daming tulingan. Oh, yan lang sa gilid ko. Nagkalat. Sus. Pagkatulingan. Nagkalat yung kawan ng tulingan. Kahit saan. Malibot. Yun, malayo. Ang dami pa. Oh. Nagkalat yung mga naghahabol sa kawan. So yun, uwi na tayo. Ito yung huli natin, konti lang. Maaga pa. Yung pamain nga natin, konti lang yung nabawas. Oh. You know? Konti lang yung nabawas sa pamain natin. Delikado. May makapal na ulap. You know? Sigurado may malakas na hangin na kasama yan. Hirap na. Wala tayong makapitan dito sa laot. Kaya yun, uwi na tayo. Alas diyes pa lang. Dapat alas tres pa ta- sana tayo uuwi. Uwi na tayo. Hirap na.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo. Kunti lang. Natakot kasi tayo sa makapal na ulap. Isa pa, yung mata ko nananakit. Sobrang init ng panahon. Hindi tayo sanay magbilad sa araw. Yung iba uuwi yun mamaya, alas kwatro na ng hapon. Samantalang tayo alas diyes pa lang uwi na. Yan. Yung pamain natin eh, no. Yung nabawas nito, ano lang, kalahating kilo to eh. Yung nabawas siguro, wala, wala nga nasa one hundred grams lang siguro yung nabawas. Hanggang maghapon siguro, o sana to kung kaya natin yung init. Hindi kaya. Tapos natakot pa tayo sa makapal na ulap. Ayan, lumagpas din naman pala. Ayan, pwede na to. Bibenta ko to. At ito, pang-ihaw namin. Hindi muna ako mag-ano bukas. Kami mingwit. Ayan, ibibenta ko yan. Ihatid ko kayo, tol. At ito, iulam daw ni boss.
Yellow ba? Nina. Dapat lagi ako na ng labos.
<laughs> kung, kung yung isda, masarap yung kinakain, eh tayo pa kaya. Ayan, ah, may malalaki oh.
Yan. Wow.
May malaking hipon. Hindi kagaya sa pamain ko kahapon na maliliit yun.
Matuda.
Halos maliliit lahat. Lutuin natin mamaya yan.